Dante? Anong ginagawa mo dito? Kanina ka pa?
Oo.
Bakit hindi ka pumasok?
Alam ko naman kasi wala ka pa eh. Alam ko rin na magkasama kayo ni Yago kanina. Alam ko rin ang nangyari na okay na kayo ni Janine. At saka medyo okay na rin kayo ni Kuya Fernando. Wala lang, narinig ko lang sa isang ibong lilipad-lipad. Marami akong mata eh.
Si Aliyah nga pala, kamusta na? Hindi ba dapat nandun ka sa tabi niya?
Hindi ko lang pinapabayaan si Elia eh. Papasalamat nga ako sa'yo dahil nagbago tuloy ang pagtingin ko sa kanya dahil sa'yo. Hindi ko lang siya kinikilalang anak, tinanggap ko na rin siya.
Eh di mabuti kung ganun.
Kaya lang hindi mabuti eh. Dahil nung makita ko kay Yago kanina, masakit eh. Nagselos ako. Siyempre, pamangkin ko, tapos ako, tapos ikaw, medyo magulo. Ano ba talaga nararamdaman mo, Carmela? Gusto mo ba siya? Mahal mo rin ba siya? Bakit hindi ka sumasagot? Sana ibig sabihin niyan, mali yung iniisip ko, no? Na kaibigan lang talaga ang tingin mo kay Yago na yun lang ang rason kung bakit maayos ang pakitungo mo sa kanya. No?
Alam mo, Dante, ayoko na sabihin sa'yo kung ano yung totoo. Pero ayokong paasahin ka.
Aray, ito na, ito na. Ano ibig mo sabihin, Carmela?
Dahil ayoko malaman niya yung totoo dahil nahihiya ako sa nararamdaman ko. Alam naman nating mas bata siya kaysa sa akin. At bawat pamilya namin may kanya-kanyang problema. Hindi halos magkasundo. Sinasabi ko to sa'yo para malaman mo yung totoo. Na kaibigan lang yung tingin ko sa'yo. Dante, gusto ko magpasalamat sa lahat na nagawa mo sa amin ni Inay. Isa kang kaibigan, mabuti kang tao. Pero yun ay mabibigay ko sa'yo bilang kaibigan. Alam mo, Dante, kung kaya ko lang turuan yung nararamdaman ko para sa'yo, ginawa ko na. Pero hindi ko kayang gawin yun. I'm sorry. May nagmamay-ari na ng puso ko. At si Yago yun.
Aray, aray. Bastard mo.